Uh, magandang hapon kailan. Nandito tayo sa Sirok Manga SM. Magpapalaro tayo ng kung ng mga bata. Anong tawag dyan? Skyplex kain. Lagay sa bunganga. Uh, ito mga contestant ay ito. Ang pangalan mo, bebe? Amira. Amira. Ito si Katring. Ikaw, bebe? Elise. Ikaw? John. Yang Yang, ikaw, si Queenie, at saka si Sky, at saka si oh, Joro. So ito na, umpisa na natin. una, ilagay mo na, ilagay mo na. Go na, go na, baby. Oh, one, two, three, go. Sige. <laughs> Ayan, katsama nyo, sige. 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 Sige, sige, lapit na, lapit na, lapit na. Ay, wala. Next, next, next. So 3, go, go. Okay, bibi, sige. Sige, dilan mo, dilan mo, lapit na. Sige, ganun mo. Ayan, sige. Sige, sige. Katsakan nyo, katsakan Tulungan nyo kasi, tulungan nyo, tulungan nyo. Sige, baba. Sige, baba. Ayan, ayan, okay na, bibi. Ay ayan, bibi na, bibi. Hindi pwede. Oh. Sige, sige, Go, go, go. Tulungan mo, tulungan nyo. Go, go, go. Ay, malapit na. bunganga mo, yung bunga nga mo. Bunga nga. Magsalita kayo, sige. Sige, ayan, lapin na. Lapit na, lapit na, sige. Sige, sige, sige. sige, sige. sige na. May ka na ayan, sige, na, sige. Ilabas mo yung bunganga. Ayan, dila mo. Dila, dila, dila. Ayan, ay sige, <coughs> sige. Sige. Sige, sige. Ayan oh. Okay, sige, sige, baby. Sige. Sige. <coughs> ayan. Oh, next, next, next. Ito na, next ulit. Sige, lagay mo na. Lagay mo na. Ayan, ayan, ayan. sige. Ayan, sige. ay Ayan, ayan. Ayan, ayan.

Champion to kapon eh. Oh, malapit na. Kinakarer oh. Ya, lapit na. Sige, sige. Sige. Sige, sige. sige. Malapit na kuha niya na na. ng dila yan, gusto. Ya, yan. Oy, Ay, malapit na. <coughs> sigaw kayo, sigaw. Ayan oh, ayan oh. Ya, Sige, sige, sige. Sige, sige. Ah, tagal ah. Makukuha niya yan, makukuha niya yan, no? Ay, ay, wala, wala, wala. Ulitin natin ulit. Sige, game na, game, game, game. Sige, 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 lapit na, sige. Ay. Go! Ay, ay, ulit, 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 ulit. Oh, go, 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 go. Sige, dila, dila, bibi, dila. Ya, yeah, sige. Sige, dila mo, dila. Ay! Go, go, bebe, sigaw. Wee! Ay, nalaglag ang BO. ay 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 sige Law, sige sige sige. Sige oh, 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 hey, labas mo dila mo, labas mo dila mo. Yan, sige. Sige, sige. Sige, sige, sige. Hoy! Go, go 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 na go. Go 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 go. go, go! Ay, ay ay.

Palagyan nyo na tinapay. Oy, kinakain nyo naman eh. Kunti lang, malit na, lalita mo na lang. Okay, game, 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 game. baby sigaw, baby O, oh, go na, go. Ayan na, oh, ayun, ayun. O, Gabi. Ayan, yeah, sige, bebe, sige. Sige, sige, sige. Ay! go, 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 bebe, sige, sige. <laughs> eh, sige, sige, sige. Dilamo, dilamo. ilipat dila mo. Dila mo. Ilipat ko muna, Carl. Oh, wait, wait, wait. Sige, sige, sige. Ay, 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 ay. Go, sige, sige. Go, bebe. Go, bebe, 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 Go, bebe, bebe. Sige, go. Bebe, bebe, bebe. Bebe. Dali, dali, dali. Bebe, dali. Bebe. O, yun yung kila. yoy wala na, laglag na. na, go, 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 go. Bebe. Go, oh, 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 Go, Ayan. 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 Sige, sige, bibi. Sigaw, sigaw. Cut, cut, cut. Sige, sige. Brush, malapit brush, na, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na. Lapit na, lapit cut, cut, na, lapit na. Brush your hair. Cut, cut, cut. Malapit na, brush oh. Brush your hair. Cat, lapit na, lapit cut, na, lapit cut, na, lapit cut, na. Lapit brush your hair. Oh. Sige, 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 ayyy, sige, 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 sige. Ayan na, yan na, oh. Ayan na, yan na. Galamay yung bag, galamay yung bag. Tapos si mo, mo. Oh, mo dila mo. Oo, mo dila mo para sa loob niya. Ay, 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 lapit na, malapit na. Sige, lapit na. Sige, tulungan nyo, tulungan nyo. Oh, anong mo oh, ay! ay! Two, three, go, go, go na. Ay, ay, galingan mo. Sige, sige, bibi. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige, tulungan nyo. Sige na. Uy, wag mong galawin na. <laughs> oh, ay, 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 can, can, can oh can sige, sige na. Ayun ay, na, oh. Uh? Sige na, sige na. Tulungan nyo, oh. Sige. Oh, walang wala tulungan ako. Oh, ipip. Oh, oh, yan. Oh, yan. oh Ikaw mo dila oh. mo kasi labas mo dila mo yan. Ay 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 Yung kilay mo te Oh yung kilay. Uh, Ang sigi galaw galawin mo alug mo yan sigi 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 sigi. Sige, ayan, oo. Oh. Ayan, ayan, oo. Oh. Ayan, ayan, oh. ayan, ayan oh. sige, sige, sige. Ayan, mga viewers dito. Ayan. Sige, sige, ayan. sige baby. Ayan. Go, go na. Go, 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 go. Go, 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 go na. Go, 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 go. Wala isa. Ay. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. ay, ay. Magaling to'y. Magaling to'y. Magaling toy. Ay ay ay. Sige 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 sige. Ay ay sige kain mo para may premyo ka. Ay malapit na. Ay. Thank you Uncle Edwin. Ayun ayon, yo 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 yo. Okay na baby galingan mo. Sige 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 sige. Sige, galingan mo, galingan mo lapit na. ay! Panalo na. Ito na kaya nagtatapos sa guray-guray. mag mag ako. Diyan na kayo. Sige sige. Okay. Upo kayo doon, upo kayo doon. Oo. Oh, dito nagtatapos ang aming palaro sa silong ng mangga. Ang nanalo ay nanalo yung kahapon din. Ayan oh. Babay na, babay na kayo. Babay! Oh, yan ang sasaya nila. Shout out.